Kinumpirma ng mga autoridad na pumalo na sa labimpito ang mga nasawi matapos na mahulog ang Ceres bus sa bangin sa Antique. Sa ngayon ay tapos na ang search and rescue operations para sa mga biktima habang agad namang nagpaliwanag ang pamunuan ng bus company sa L T F R B kaugnay ng kanilang naging kapabayaan. Si Jim Tejano sa balita.
Umakyat na sa labing pitong katao ang nasawi sa dalawamput walong pasahero ng bus na nahulog sa bangin nitong Martes ng hapon sa Hamtic, Antique. Ayon kay Antique Governor Rhodora Cadiao, nasa morgue na ang labing-anim na nasawi habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng isa pa. Nasa kritikal na kondisyon naman ang pito sa mga nasugatan na naghihintay ng major operation habang ang apat na iba pa ay nakarecover na. Sa ngayon tapos na ang rescue operation at nakapokus na ang mga otoridad sa pag-aangat ng nalaglag na bus. Nangako naman ang Balakar Transit Incorporated operator ng nahulog na Ceres Bus Lines na makikipagtulungan sa isinasagawang investigasyon. Ayon sa B T I, nagpasa na sila ng ulat sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board kaugnay ng insidente. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.